Mahal kong mga kapatid kay Kristo, nagpapasalamat tayo sa Diyos sa pagtitipon niya sa atin sa hapag ng Panginoon bilang isang pamayanan ng pananampalataya at bilang isang simbahan. Sa ating misa, atin ring alalahanin ang ipinagdiriwang na kaarawan ng ating parish priest ni Father Jek.
Stay with me, Lord, that I may never forget you. Stay with me.
Golden boy na po siya. At ang 50 ay napakahalagang numero, lalong-lalo na po sa banal na kasulatan. In the Holy Scriptures, the number 50 signifies great completion and new beginnings.
My life, oh how I need you, my Jesus, in this night of exile.
Father Jek, it is my joy and privilege to serve with you in this community. Wala na rin po kaming ibang ipagpapasalamat sa araw na ito na sa 5 dekada ng iyong buhay, minsan noon kami naging bahagi, katuwang, at higit sa lahat, maglilingkod sa ngalan ni Jesus.
Takes me, the unique joy of my heart. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, that I may hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you. Stay with me, Lord, if you wish me to be faithful to you.
Bakit daw po ginto? 50 taon, bakit ginto? Ginto dahil mahal. Mahal ng Panginoon. Kaya ngayong buong buhay ko ay tanda ng pagdaloy at pagkinang ng biyaya at awa ng Diyos. Mahal dahil Sa aking tita, dito ang aking tita Tina, siya yung naging matingkad na paalala ng hindi nagpapabayang pag-ibig ng Diyos. Siya yung dahilan kung bakit hanggang 49 lang sana ako, pero meron tayong ipinagdiriwang na 50 ngayong taong ito. Kaya nga, dahil sa handog na ito, bawat araw, bawat sandali ay himala ng pag-ibig. Kaya nga po, ito ako, sa ika-50 kaarawan ko, walang maipagyayabang kung hindi isang buhay na itinawid ng pag-ibig ng Diyos, ng awa ng Diyos, at ng pag-ibig ninyong lahat. At sa lahat ng ito, ang ating pong tugon, salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Maraming salamat din po sa inyong lahat.